Magandang umaga po muli sa ating mga kapatid. Sa umagang ito tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. Bago tayo magsimula ay tayo po ay manalangin. Madakila mahabagin Diyos ang tala sa mga langit. Sa umagang ito, salamat sa buong magdamag na Panginoon sa amin. Patawarin kami, Ama, sa mga pagkasala na bendisyon at pagpala ng langit ang ipagkaloob sa amin, pagkaloob ng Banal na Espiritu sa aming pag-aaral ng iyong mga salita. Ang bendisyon ng Panginoon ng langit ang aming maranasan. Salamat din sa umaga ito sa iyong pag-ibig sa aming pagkakamalan. Ito sa aming dalangin sa mga Jesus. Amen. Okay, sa umagang ito tayo po ay mag-aaral ng salita ng Panginoon. Ang ating morning devotional sa umagang ito ay <clears throat> ngayon po ay nasa katapusan po tayo ng buwan, October 31. Ang ating title ay Iniingatan Mula sa Masama. <clears throat> Sabi po dito sa ating key text, ating mababasa sa Juan Kapitulo 17, versikulo 15. Sabi po, hindi ko hinihiling na alisin mo sila sa sanlibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Kaya sa umaga ito tayo po ay ingatan ng ating Panginoon na gumawa mula sa masama. <clears throat> Sa ilang kailangan, sabi po rito, silang kailangan makisalamuha sa mga kasalibutang tao dahil sa kanilang trabaho ay dapat laging tumayong nagbabantay, na binabantayan ang kanilang sarili at palaging nananalangin at baka mahuli silang walang malay sa kanilang mga tagasunod niya na kailangan makitungo sa mga makasanlibutan. Nagbibigay ang Diyos ng biyaya sa kanilang pangangailangan kung palagi silang magbabantay. Tanging karunungan ang ibibigay sa kanila kapag kailangan nilang makisama sa kanilang hindi gumagalang sa Panginoong Hesukristo. Ang kanilang bawat transaksyon ay dapat na magpakita na sila ay mga Kristiyano. Kailangan silang maging mabuti at magalang sa lahat ng kanilang sinasabi at ginagawa na nagpapakita na nasa ilalim sila ng pamamatnugot at disiplina ng Diyos, na sila'y naglilingkod sa Panginoon Hesukristo. Dapat na humiwalay sa sanlibutan sa mga tuntunin at pinagmamalasakitan ang mga tagasunod ni Kristo. Ngunit hindi rin dapat na hiwalay nila ang kanilang sarili mula sa mundo. Kung paanong ako'y Iyong sinugo sa sanlibutan, sinabi ni Kristo. Sila ay sinugo ko rin sa sanlibutan, versikulo 18. Hindi tayo dapat na humiwalay sa sanlibutan upang tumakas sa pag-uusig. Kailangan nating manahan sa gitna ng mga tao upang ang samyo ng banal na pag-ibig ay maging katulad ng asin na mag-iingat sa sanlibutan mula sa pagkasira. Ang mga pusong tumutugon sa impluwensya ng banal na Espiritu ay mga daluyan na pamagitan nila ay umaagos ang mga pagpapala ng Diyos. Kung aalisin mula sa sanlibutan ang mga naglilingkod sa Diyos at alisin ang kanyang espiritu mula sa mga tao, maiiwan ang lupang ito sa pagkatiwangwang at pagkawasak. Bagamat hindi ito nalalaman ng masama, utang nila ang maging ang biyaya ng buhay at sa presensya ng bayan ng Diyos sa sanlibutan ito na kanilang kinamuhian at inuusig, nagdadala ng pagpapabanal ng banal na Espiritu ang tagasunod, ang pagsunod sa turo ni Kristo. At binibigyang kapangyarihan nito ang mga lalaki at babae na maglahad ng samyo at ng nagliligtas na biyaya ng katotohanan. Silang nag-aral ng salita ng Diyos at araw-araw na tumatanggap ng aral mula kay Kristo ay magtataglay ng tanda ng mga tuntunin ng kalangitan. Nagmumula sa kanila ang mataas at banal na impluwensya na papaligiran ng kanilang mga kaluluwa ng pagkamakatulungin. Ang dalisay, banal at mataas na tuntunin ng kanilang sinusunod ay nagbibigay lakas sa kanilang magtaglay ng buhay na patotoo sa makapangyarihan ng banal na biyaya. Okay? Sa umaga ito mga kapatid, mga ginigiliw, mga tagasubaybay sa ating morning devotional. Ang inihiling po ng ating Panginoon na hindi po tayo alisin mula sa sanlibutan, kundi ingatan po tayo mula sa masama. Kaya sa umaga ito mga kaibigan, mga kapatid, na bilang tayo'y nakatira sa mundong ito, na dapat tayo ay maging tagasunod ni Kristo at liwanag ni Kristo, na mihiwalay po tayo sa gawa ng <clears throat> sanlibutan. At kung paanong sinugo ang ating Panginoon sa sanlibutan, ganun din po sinugo rin tayo ng ating Panginoon sa sanlibutan na upang humayo, upang paalalahanan ng mga taong nasa sanlibutan na gumagawa ng masama. At tayo po ay tagasunod ni Kristo. Kung ano po yung tuntunin ni Kristo na ibigay sa atin, pagmalasakitan po natin ang mga taong nasa ating palibot at <clears throat> atin po silang Pakitaan ng pag-ibig katulad ng pag-ibig ng ating Panginoon, na sila'y mahango sa paggawa ng masama. Tayo po ay nanahan sa lupang ito para madala natin ang ating mga kaibigan, <clears throat> mga kapatid na nananampalataya sa paanan ng ating Panginoon na sila ay mailayo sa kasamaan ng sanlibutan ito. Tayo po ay pinahihiwalay sa gawain ng masama. Kaya sa umagang ito, mga ginigilig o mga taga-subaybay, na ang Banal na Espiritu ang siyang lumagi sa atin. Tayo ay maging isang pagpapala at hindi po sumpa dun sa mga tao na kasi sapagkat kung tayo hahanguin ng Panginoon sa lubutang ito, sa lupang ito, ito po ay magiging tiwangwang at wasak. Kaya tayo po ay narito sa lubutang ito bilang asin at bisa bilang liwanag na maging magandang samyo sa banal na harapan ng Panginoon at sa mga tao. Kaya sa umagang ito, ang nais ng ating Panginoon, tayo ay maging pagpapala sa iba. At alam po natin na ang Diyos ay nagmamalasakit po sa libutan, nagmamalasakit sa mga tao. At ganoon din po tayo maging malasakit bilang mga Kristiyano at bilang sumusunod ng ating Panginoon Jesus. At ang patnugot ng ating Panginoon ang siyang dumidisiplina sa bawat sa atin. Kaya sa umagang ito, iniingatan mula sa masama. Kaya magandang umaga po sa ating lahat at tayo po ay pagpalain. Shout out po sa ating lahat mga kapatid. Tayo po ay manalangin. O dakila mahabaging Diyos, ang tanay sa mga langit. Salamat sa umagang ito na kami inyong binangon muli sa aming pagkatulog. Salamat sa inyong kabutihan at sa inyong pag-ibig na inyong ginapadala sa bawat sa amin. Palain po ang lahat ng aming mga kapatiran at ganoon din sa lahat ng aming mga kapatid. Ingatan din po ang aming buhay, Panginoon, pati ng aming mga kapatiran sa buong sanlibutan ito. Iningatan mo kami mula sa masama na ang kayo nagmamalasakit sa bawat sa amin. Hinihiling ko rin po, Panginoon, sa umagang ito, ingatan ang mga mahal sa buhay, ganun sa aking mga kapatid at aking mga magulang, at ganun sa mga kaibigan na sa mga lapas sa katotohanan. Hinihiling po namin, Panginoon, ang krusada na gagawin doon sa Marintoc sana, Panginoon. Kayo maging sa inyo daluyan ng pagpapala at ibuhos ang banal na Espiritu doon sa mga tao nakikinig na inyong salita. Mga interesado, ito po gaganapin sa November 24 hanggang 29. Sana, Panginoon, na maging matagumpay ito hanggang sa inyong pagbabalik, Panginoon, maraming pang kaluluwang madala sa inyong harapan.
Patawarin kami, Ama, sa aming mga pagkukulang pagkasala. Sana po ituruan kami na maging halimbawa at maging asin at liwanag sa mundo ito. Ng mga tao ay aming maging maliwanagan din sila sa taglay na liwanag na Panginoon. Salamat din, Panginoon, sa inyong patuloy na pagpapala at ang dalangin sa Panginoon Jesus. Amen. Okay, sa magandang umaga po sa ating lahat. At ingat po tayo. At akin pong sinashout out ang lahat ng aking mga taga-subaybay, aking mga followers. Salamat po sa inyo sa wala ninyong sawa na pagsuporta. Sana ipagpalain tayo. Ingat po tayong lahat. At bye-bye. Thank you for watching and God bless po sa ating lahat.